Nagunsa mo dire? Nagunsa mo dire?
Namingwit mami kol kay wa man may sud-an ka kol.
Ah, namingwit mo kay wa mo'y sudan? Ngano man, haman day yung papa day, wa day mo palitig sudan?
Wa man may papa.
Ha?
Wa may papa.
Wala mo'y papa?
Mm.
Haman day papa day ninyo?
Wa mo ko ko kaila.
Wala mo kaila sa inyong papa?
Mm.
Tapos si mama day, hamas mama ninyo?
Tos Manila.
Tuwa sa Manila?
Mm.
Nagunsa mas Manila?
Baho man to.
Nanarbaho imong mama?
Mm, lang. Mas turo.
Wa, ngano man, wala na day ni uli inyong mama pod?
Wala.
Dugay na?
Mm.
Kinsa man day nagbuhi ninyo, kuya?
Akong lula.
Imong lola nagbuhi?
Mm.
Sa may panginabuhi sa imong lola, unsay trabaho?
Ang agnipa.
Amang himuay nipa imong lola?
Mm.
Ngano man wa day mo palitig sudan?
Unsa man?
Lola nimo?
Palit palitan ni siya usahay. Wa may kwarta gyud.
Walay kwarta?
Mm.
Hamas lola ninyo karon?
Tu tuwa dito sa balay.
Ngano man wala na day ni uli imong mama?
Wala.
Dugay na?
Mm.
Dugay na wala ni uli?
Mm.
Naminyo naman to siya.
Ay, naminyo na sa mama nimo sa Manila.
Oh.
Dugay na wa ka nakauli.
Dugay na katurang namatay si lolo.
Nag-eskwela pa mo?
Oh, nag-eskwela pa mi.
Mm. Wi. Eskwela pa may ugma.
Ugma eskwela mo ugma.
Mm.
Nya karon namingwit mo kay wa mo'y sudan?
Mm.
Ginabuntag unsa inyong sudan?
Kuan man to, ganas man to gikuha ni Lola.
Kana.
Ganas inyong sudan ginabuntag.
Mm. Ilaw pa to.
Gi kuanan naman to og suka, sabaw.
Agi tuslo og suka ang ganas.
Oh.
May inyong sudan kay na.
Mm.
Na nakakuha na mo?
Wala pa man.
Sus. Nya karon nakapaniudto mo.
Mm. Mais man jud to.
Aw mais inyong kanon.
Mm. Gahi, gahi man buntag.
Ngano man wala day mo'y humay na bugas?
Wala. May kwarta lula. Kuan naman siya nipa.
Walay kwarta imong lola.
Mm.
Maong mais na lang say gikaon ninyo.
Mm.
Sus, Ginoo. Eh, ikaw kuya, pila imong edad gani?
Yes.
Diyes imong edad.
Mm.
Si ate nimo?
Dili.
Mo mo twelve na ko karon February twenty-eight.
Ma.
Unsa imong grado ate?
Grade five ko.
Grade five imong grado? Tapos inyong papa day wala mo kabalog kinsa inyong papa?
Wala.
Wala man may kabalo.
Ayo may papa.
Ah, wala mo kakita sa inyong papa sukad-sukad, wa mo kabalo pod?
Wala kay di man motugan akong mama gikan sa buhi pa akong lolo.
Dili mo tug-an nimong mama kinsa inyong papa?
Hmm.
Sus, Ginoo. Nagdako mo sa inyo ra mong lola.
Oh, lolo og lola.
Gamay pa mi.
Lolo ug lola.
Oh.
Mga pila na katuig wa kauli inyong mama?
Mga kuan pa akong edad, gamay pa kaayo.
Gamay pa ka?
Baby, baby pa ko.
Hantod karon.
Oh.
Ya wala mo tawag.
Wala, ay, motawag siya usahay.
Usahay mo tawag sa inyo.
Mm. Oh. Pero dili mo klaro og istorya.
Sige mo pamingwit day diri ah.
Oh, nasudan.
Unsa may inyong trabaho pod usahay?
Kuan, kuwag nipa. Lula tahay mga bangan tulag may kuwag nipa.
Tabangan namo si lola.
Tabangan ninyo sa lola ninyo mangagnipa.
Oo.
Sige ha, kay basig na ako'y paabot ninyo ha. Palitan nako mo mga gamit sa eskwelahan ha. Naa moy mga notebook ana? Papel?
Duha, wala, wa papel.
Ha?
Wa papel.
Wa kay papel? Notebook na ara.
Na ako notebook pero wa wa wa, wa na may suod.
Wala na po'y sulod, puno na.
Mm.
Sa likod na lang.
Sa likod na lang. Sus, Ginoo nga na mo wa kapalit sa lola ninyo.
May may kwarta lula.
Kay kwarta niya palit. Usahay ra siya makapalit og kuan, naa siya kwarta.
Wala si kwarta.
Ug naray kwarta, usahay.
Unahon man gud niyang bugas, unahon man namo akong bugas ug palit ko.
Unahon niyo ang bugas. Nakamura duha magsuon.
Mm.
Oo, kami ra.
Ikaw mo'y maguwang.
Oo.
Sus, sige ha. Ampo ra mo sa Ginoo ha. Tarong mo eskwela kay pag abot sa panahon, makapamalit ra mo sa kung unsay wala ninyo napalit karon no. Nasa kanang pag mo eskwela mo, pag wala mo sudan, unsay inyong sudan?
Mangayo ra man mi sa akong classmate.
Mangayo ra mo sa inyong classmate og sudan? Nya paglakaw ninyo wala pay sudan lola nimo, unsa may inyong sudan?
Sin.
Asin inyong sudan? Sus, Ginoo. Ginoo, dagko day isda diri ah.
Naa man po'y dagko.
Ha?
Naa po'y dagko.
Napoy dagko.
Usahay makakuha pa mig dagko.
Sige, kay ako mong ubanan sa inyong lola ha. Asa dapit yung balay ha? Kay tagaan mo na ko bugas ha.
Oh.
Tagaan mo na ko bugas, inyong ihatag pod sa inyong lola.
Mm.
Ha?
Oh.
Sige ha, kadali. Oh.
Salamat ani Kul ha.
Salamat no. Ano man, tagsa ra mo makapalit bugas?
Tagsara.
Unsa may inyong sud bugas kanon day permente?
Mais.
Mais ra? Mais ra mapalit sa imong lola. Ngano man?
Maara man ang brato-brato.
Mara may barato-barato katong mais. Tagaan mo na kog pangpalit og sud-an no. Ha?
Mm.
Da- Dawat mo og kwarta?
Mm.
Ha?
Mm.
Pal unsa man ninyo pagtagaan mo na kog kwarta?
Salamat.
Salamat.
Salamat, sir.
Tag one thousand mong ate oh. Ha?
Salamat kaayo ni sir.
Salamat kayo.
Daghan kay salamat.
Daghan kayong salamat. Mangutana inyong lola, inyo na ninyo nga uh, nalab, nalabyan may tao nga nagmotor ha. Gitagaan may kwarta ha ug bugas ha. Kung mangutana pag uli ninyo ha. Oh, sige, salamat sa Ginoo ha. Panguli na mo ha. Sige.
Salamat kaayo ni.
Ha?
Salamat. Salamat kay
Sige ha.
Salamat ani.
Oh, ka.
Salamat kaayo, sir.